Heto ang latest chika. Buhay na naman ang chismis na may romantic relationship ang basketball player na si Ricci Rivero at ang beauty queen politician na si Leren Mae Bautista. Kumalat sa social media na spotted sina Ricci at Leren sa isang shopping mall. Makikita sa pictures na magkatabi ang dalawa at abala sa pagche-check ng stuffed toys sa isang store. Dahil dyan, maraming netizens ang nagtatanong, may something na nga ba ang dalawa? Kung matatandaan, ang beauty queen ang itinuturong dahilan umano ng netizens kaya naghiwalay sina Ricci at ang aktres na si Andrea Brillantes. Lalo pang nasangkot ang pangalan ni Leren matapos siyang mag-post na kasama niyang nagdiwang ng birthday si Ricci at nagkaroon pa nga sila ng outreach program sa Laguna. Noong Hunyo lamang, nilinaw ni Leren na fake news ang chismis na siya ang rumored girlfriend ni Ricci. Kasunod niyan, naglabas din ng statement ang binata at sinabing magkaibigan lamang sila ng konsehala. At yan ang latest Bandera Chika natin for today.